For today's video mga katips, samahan niyo ako. Tingnan natin kung paano sila magtanim ng mga palay dito sa Taiwan.
Sobrang
Sobrang high-tech na talaga, ganito na pala sila magtanim. Napakadali lang at napaka-easy. So while nagbabiking kami ni Mister Jipo, nakita namin itong nagtatanim ng mga palay. Paalam naman kami sa nagtatrabaho kung pwede pa ba mag-take ng video.
nagpalay. Sabi im
Sabi niya, okay lang naman. Imagine, ganito kalawak yung area tapos matatapos na nila sa isang araw.
pat
Tagal ng patagal, pinagawa talaga nila paraan para mas mabilis yung pagtatrabaho, pagtatanim.
sa nim
Siguro kung ako yung nagtatrabaho dyan, para naglaro lang ako.
mag
Mag-drive ka lang pero hindi mo namalayan, marami ka palang natatanim. Sa kapanonood namin sa kanya, parang kami yung na-enjoy.
sim say
Sabi namin parang easy lang, kami naman yung mag-drive.
drive
Karamihan sa aming nadaanan dito, puro mga palay yung tinatanim nila. Siguro mga katips, palay yung season nila ngayon.
sila kasi
Kasi every six months, iba naman po yung itatanim nila.
at
Alam niyo ba mga katips, ayon sa katangian ng bigas dito sa Taiwan, ito ay nahahati sa tatlong pangunahing kategorya.
ito
Ito ay Japonica, Indica at Glutinous Rice.
at dagdag rice
Alaman mga katips, ang Japonica rice mga kapalis ay tinatawag itong Punlay rice na may maikli, bilog at transparent na butil na may malag malambot at springy texture kapag ito ay niluluto.
bil kit yung
Ginagawa niya mga katips, nagre-refill naman siya, kailangan talaga mag-refill.
baka an
Baka maubusan. So ayan mga katips, papalapit na palapit siya sa atin. So tingnan natin kung paano sila magtanim nito.
Ah, ay.
Kanang budget wala kaya taglanan ba? Wayo.
Pero ano may punta anong maana man siya oh. No? Straight siya ba?
Ay but this man.
Yo.
Wala na sisi. Kuan, wala na kukuha ng iyang kuan.
Ah.
Itong iya, agianan niya ba?
Ito ba nang halata? <laughs>
Halata lagi. Ha? Murag kinamuto na siya hay.
Ba.